What's up mga guys? Today is Friday. So, ang amo ang gag ang gagawin namin ay magka-car wash. Yan na po. Sabi ni sir kasi, mag-less water daw kami kasi mabigat.
This water.
Kasi walang tubig doon talaga sa tawag nito sa parking lot.
Parking lot.
So, kailangan namin bitbitin yung tubig galing dito sa seventeenth floor going to the kuan ground floor to the sa parking lot.
Ground floor. To park. Parking lot.
Uy, ate, video ko pa yung klaro. So, let's go guys. Samahan niyo po kami mag car wash. Ang bahay namin ay maganda pero ang daming gamit! <laughs> Nandito na kami guys, mga haggard og naong.
Na, magkarnas daw.
Ka kanas ka? Dili car wash? Dong? Where are you going?
Look at here. Look at <laughs> Car wash.
<laughs> Carnas. Okay guys, tignan natin guys. Saan kami galing?
It's so lamig, lamig, lamig.
Kasi makapisota dong. Nga, giapil na. Giapil na mo imong naong.
Yeah.
Car wash!
Boom boom.
Diri daw taagi ka, ti oh. Hindi mo ta moagi dire.
Ari agi ana dito. Ari sa tanan dito nga.
Try natin. Too hot daw te. <laughs> Nabelo, murag na may lusutanan dire.
Ay, sorry.
Usually doon kami dumadaan. Pero may bata kasi kami kaya so, dito tayo. Kung siguro dito sa loob yung kuan niya, tawag nito, yung car niya, hindi siya madaling ma-dirty. Ang arte kaya ng amo namin. Ha? Kita mo, dito kasi yan sa loob. Matagal siyang madudumihan. Actually, sabi na naman niya na once a week lang kami mag-car wash. Pero, dami niyang demand. Dito, diha, siguro tagawas te.
Aman.
Nabay, ay, basta na, dire kayo naman sa atin. Dami niyang demand.
Tanan.
Ayan. Kita nyo guys. Madali talaga yan ma...
Malikabukan.
Oo, madumihan dyan. Kasi, nasa daanan talaga. Daanan yan. Ayan oh. May magdadaan dyan oh.
Nasa daanan yan. Tapos, ipapakita ko sa inyo kung bakit madali lang siyang madumihan. Kasi, ang top nito, yung sa taas nito is podium. So, kung may maglilinis sa podium, kung may maglilinis sa taas, so lahat ng dumi talaga pupunta dyan sa car niya. Kita ko yan sa inyo. Yan o. Oh. Yan. Taas nito is podium yan. Kita nyo yan? Walang patawad. Sige, pakusog pa si mong dagan. Ah, ha?
Wala siya lo. Wala siya. Para daw ligo sa yung papa.
Ayos eh. Last time, talaga, dito yan nakaka, na, nalagay. Last time, yung una naming pag-car wash, dito yan. So, hindi siya madaling madumihan. Eh, nilagay niya na doon sa dulo. Kaya, yun, makikita nyo yan, podium yan. So, lahat ng dumi, dito talaga. Yan. So,
Abi ka na ako bugnaw.
let's start, start washing. Actually, guys, ako lang to ang inas ni sir na mag-car wash. Pero, sabi ko nga ate, help mo ko. <laughs> Ngayon, okay siya kasi dalawa kami ni ate. How about kung ako na lang or siya na lang sa amo na to. Siguro kung dagdagan ng ganito yung sahod, okay. Tapos madaming construction dito kaya talagang madudumihan yan. Talaga to last time, talagang madumi siya. Ngayon mas okay siya kasi dito na nilagay ni amo. Yung taas niya ay bahay na lang, hindi yung podium talaga.
Yan. Kita nyo guys. Yan. So, dalan eh. Makita ninyo. Te, bantay te. Dako kay te oh. Kita nyo na. It's very dangerous here. Amo na na yung uh, sinabihan na namin yung amo namin na babae na, te, bantay te, na na po. Delikado dito kasi yan oh, daanan yan. Daanan yan. Kung merong driver na, oh, kita mo yan? Ang lakas ng ano, padagan. Kita nyo? Mga walay.
Sa na live na?
Dili.
Video.
Video. Na. Kani, connected yan. Connected dito sa, yan. Ito. Parang bridge yan. Yan. Connected yan sa other building to other building. Delikado man dahil dire dire agian oh. Yan. Ito, ito, ito. Makikita nyo. Ayan, ayan. Podium yan dyan sa taas. Pakita ko sa inyo. May, parang may butas siya, diba? Ayan, ayan. Ayan, butas yan at butas yan doon. Diyan yan yun nilagay yung to sasakyan niya. Kaya madali siyang madumihan. You see Auntie Malino, there over. Ay, hapit. Hi! Nakabalik na po kami, guys. Ito na po yung timba namin.
Diyan ka lang, kay magkuha lamig ka ng kwarta o market.
So, ngayon ay mag ma-market na naman kami at guess what? <laughs> Sa market namin. Ito lang daw yung ma-market namin, guys. Ano kaya ibibilhin namin ito, no? Buti na lang wala nito amo ko. So, hindi na ako magpapa-dinner. Nagtrabaho yung amo kong lalaki. So, ay lunch pala. Hindi na magpapa-lunch, pero dinner. For sixty dollars.
Samahan niyo kami magbili ng pa-dinner for sixty dollars. Pero sabi niya naman niya na pag may kulang daw or sumobra yung budget dito, taplan sa daw nako, abunuhan ko muna daw. Eh, alam na alam niya <laughs> na nagbabayad kami ng utang sa kanya. Di ba? So, wait lang guys. Babalikan ko kayo. Good morning, everybody. Um, sa Sterling tayo. Hayag ra kayo. Tayo ay mag shopping, shopping, shopping. Na, na, fifty na lang iyahang kuante o sapatos te.
fifty.
Oh.
Yay! Tapos na kami mag-market! Charanananan! Nakabili na din yung alaga namin ng kanyang gusto.
Busog ka.
Bye guys! Thank you for watching!